Eto, ano masasabi mo? Nagkasabay lang sa party si Barbie Imperial tsaka si Richard Gutierrez. Dahil umattend si Richard sa birthday party sa bar ng asawa ni Vandolph Quizon, si Jenny Quizon.
Oo. Oo.
Eh, chinismis na sila kasi nagbubulungan daw, nag-uusap. Eh, di ba maingay sa bar? Ganun talaga ang tendency pag nag-uusap kayo na talaga nakadikit, naka...
Oo. Tsaka hindi, ano na lang yun, kahit na anong pa machismis kay Richard.
Oh.
Siyempre, lahat ng tao lagi nakatingin sa kanya ngayon dahil nga alam na hiwalay sila ni Sarah.
Oh, oh, oh. Hiwalay ba talaga?
Hindi nga, kung halimbawa hiwalay, ngayon kaya pag kami kumakausap ni ano, yun ang nangyari.
Oo, yeah. Oo. Oo, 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 oo nga. Anong masasabi mo na mas maingal pa si Mel kaysa sa'yo, mas malakas ang boses habang ini-interview ka?
Naku, ano na si Mel. Oo.
Oo. <laughs> Kakalo kakaloka ha, oo nga. Pero yun nga, ah, parang lahat interesado sa love life ni Richard, 'no?
Oo, laging lahat ngayon ng mata nakabantay sa kanya. Kaya hindi mo maano na may mapala, lumapit lang na babae sa kanya, may kausapin lang sa may ano, ililink, ililink na agad yun sa kung ano-ano.
Hmm. Yeah, oo nga.
Eh, lalaki naman siya, kahit anong machismis, okay lang.
Talaga, mm.
Oh, di ba ang pangit ng machismis yung laging nalilink sa lalaki, sa ibang lalaki si Sarah.
Oo.
At least si Richard, manlink lang sa babae.
Naku, ikaw nagsabi niyan, ah, oo.
Kaya nga, mas maganda na kay Richard kasi si Richard lalaki naman.
Mm.